Oh, hindi ko alam kung gaano ang kaba, takot yung nararamdaman ni Yang A.
Sobrang dilim.
Huwag kang magmadali, sabi lakad na.
What's up, B G?
Kahit hindi pa November.
Ito na ang pinakaiintay niyong parusa kung napanood niyo yung part one kung saan naglaro kami ng badminton at natalo si YOUNG A at si Bea. Ito na ang parusa nila, ang pagpasok sa Kaybiang Tunnel.
Eh, bilisan mo na maglakad.
Ng alas tres ng umaga. Parang yung sa TikTok, Gino, kapag may nagkwento. September six, twenty twenty-four, na may mga tropang pumunta sa Kaybiang Tunnel.
Alas.
<laughs> Sige, takutin mo sarili mo. <laughs> Ikaw ang papasok dyan.
At pumasok sila sa tunnel ng magkasama. At bigla silang may nakitang kababalaghan sa loob. Sa loob.
Eh, tumalo yung aso, tumalo yung aso, tumalo yung aso. Okay na, okay.
Parang seryoso, nakakatakot.
Aso?
Parang ano, parang aswang.
May mga jumpscare na gano'n. Ay!
Ano, so, uy, huwag ka magbanggit ng ganyan.
Uy, uy, uy. Huwag mo nilalaki ang mata mo na.
Bawal yan.
Nakakatakot!
Uy, yan yung forbidden word.
Hindi nyo, uy, hindi nyo ba alam na gumag umuungo lang yung aso pag nakakita?
Totoo.
Ng something. Sa mga oras na to, hindi ma-describe yung itsura ni YOUNG A dahil ang pinaka-biggest nightmare at takot niyan, pre, eh yung pumasok sa mga ganitong klaseng tunnel na napakadilim at puno ng peligro.
Hindi,
Ano, tuwan-tuwa na naman yung mga barkada kong siraulo.
Boy, bakit kasi ganito trip mo, boy? Bagyo pa.
Yun na nga yung maganda, binabagyo tayo tapos papasukin niya niya.
Boy, good luck, boy. Ano masasabi ko lang?
Kamusta yung pakiramdam niyon dalawa?
Nga rin ako dito.
Ano speechless.
parang di nagpa-process sa kanya.
Kaya ba, G? Seryoso?
Uy!
Oy, oy, oy!
Uy, huwag kayong ano!
Wala!
Ano eh.
Sila nga tayo. Sila nga tayo.
Ay, saan ba yan?
Ate? Puta na ni Makmak eh! Bakit ang trip mo, Mak?
Ah, si Makmak yun, si Makmak.
Uy!
Huwag na kayo mana. Huwag na kayo.
Ganito talaga pag magtotropa, no, nagtatakutan. Sabi nga niya nga eh, tinatakot mo, susuntukin kita. <laughs> Huwag kang matakot sa multo, matakot ka dito. <laughs>
Alam mo kasi, G, ang multo hindi mo masusuntok pero ang tao pa pwede.
Kaya, ito yung papasukin niyo ni YOUNG A. Yeah. So, wala namang something dyan. It's just a normal tunnel. Sabi sa Google, isang libo pa lang daw yung aksidente dyan.
Ha?
Mm, tapos sabi sa ChatGPT kanina, sa may may lumalabas daw na babae na umiiyak.
Hmm.
<laughs> Sa loob ng tunnel.
Wala ka dyan, ayoko na.
Ah, bakit?
De, boy, ad boy,
Natatakot ka ba talaga?
Ano? Oo, gago.
boy, de, advice lang para sa tropa ko. Huwag kang magpa-feed na sa fear mo.
Kaya,
Kailangan hindi ka matakot.
ito yung magiging lifeline nyo. Kasi titignan namin kayo doon sa kabila ng tunnel. Kapag ito namatay, G, pupuntahan namin kayo. Hindi pwedeng mamatay ito, ha? Kasi for safety purposes.
Hmm.
Ano, kaya nyo yan. G, bilib ako sa inyo, G. Conquering your fear yan.
Let's go.
Let's go, G.
Teka lang, teka lang.
Seth, wait lang. Teka lang, ano?
Group hug.
Yang, huwag ka mag-alala. Kapag sumigaw ka ng malakas tapos matagal, ibig sabihin emergency yun.
G, bubusina ako.
Ah.
Pagka busina ko, pwede na kayong gano'n. Hintayin namin kayo doon, G, ha?
Let's go!
Wow, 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 wow.
Saan tayo?
Sa Parañaque.
<laughs> Sa bahay na tayo.
<laughs> Tara na sa Parañaque na.
Uwi na tayo, pre.
Iwan na natin yan.
Iiwan talaga sila, boy.
Talaga itong mga to, loko-loko. Iwan na daw sila Young A doon. Hindi pwede, doon tayo sa kabila. Hintayin natin sila.
Uy, si Bea, oh.
Ano, sumasayaw po.
Hey! G, huwag kayo masyado matakot ha. Kaya-kaya mo yan, Yang. Conquer your fear. Ito na yun. Bea, ito na ata yung pinaka-best date yung dalawa.
Malapit ang date.
Imagine, G, may bagyo. Lakas ng ulan.
Oo, gilid lang. Oo, gilid lang. Ito nila kami, parang gago eh, no?
Dami! Yari ka sa akin mamaya.
Anong trip to, love love?
Pagkatapos ng badminton, ganto!
Boss!
Tinatawag tayo. Uy, ang ina mo, kala mo lalabas kami.
Nagpatalo kayo, di ba?
Alright, nandito tayo sa kabilang dulo. Nandun sila Young A ngayon.
Oo, pre.
Oh, hindi ko alam kung gaano kang kaba, takot yung nararamdaman niya.
Pre, parang ano pre, pag wala kang flashlight, parang kang bulag.
Oh, bubusina na ako para maglakad na sila.
So ngayon, bumisina na sila po. Ibig sabihin lang nun, start na daw kami.
Oh. Ano talagang ilaw? Shit. Be, bilisan mo na maglakad.
Teka lang.
Ano yung kanta ng pang-worship?
So my life you are.
I'm loving faithful, so sweet.
Huwag kang magmadali. Sabi lakad lang. Bawal tumakbo.
Nag-aaway.
G, patay mo yung ilaw. Para mas nakakatakot sa kanila, hindi tayo nila kita, di ba? G, patay mo, G.
Pre, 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 pre.
Ano, ano?
Gagawin ko. Dadaan ako sa may bandang gilid.
Okay.
Uy!
Putang, huwag ka nang makulit!
Wait lang, wait lang. I'm working, babe.
I'm a singer, you're perfectly.
Alam nyo guys, tignan nyo siya yung nauuna sa akin.
Bilisan mo na maglakad, huwag ka na huminto.
Bakit kasi ikaw yung nauuna? Di ba dapat ako?
Huminto ka pa kasi.
Nag-aaway na ata sila dun, G.
Kanta tayo, bu, kanta tayo. Huwag mo sana husgahan, mga maling nagawa, mga pagkakamali ko na hindi sinasadya.
Huwag mo sana husgahan mga maling nagawa, mga pagkakamali ko na hindi sinasadya.
Tara. Ayan na. Let's go. Bye-bye, guys.
Iniilawan sila nila, boss. Ah, dadaan din sila, boss?
Iwan na.
Ay, gagi, iniwan sila nila, boss. Actually, hindi nakakatakot sa kaibigan eh. Nakakatakot yung mga dumadaan, pre. Kasi baka hindi ka makita.
Hi guys! Kumakanta! Gago, sobrang dilim. Oh Lord, please help me. Huwag kang makulit!
G G, ano, bounce, bounce, bounce. Tara, punta natin. Punta tayo sa kabila, pre. Ano labi, saan tayo?
So sweet. Tignan mo yung nagmamukha.
Hey, congrats! Wala kayo, sigaw kayo na sigaw.
Ang sakit yung paa ko.
Try mo. Bodyguard kalahati lang.
Sige, sila, sila lamin.
Pre, akin yung ano, flashlight, uy. Mag-overnight pa tayo dito. Mag-overnight pa kami.
Sobrang ingay nila, men. Grabe. Nabulabog yung mga multo dyan.
Totoo ba? Bigla kasi tumakbo si Young A, buddy. Eh, nakita ko si ano Lami parang nakaupo dun.
Iiwan tayo, iiwan tayo niya. Boksingero ka naman, pre. Basta
Anong magagamitin? <laughs> Anong gagamitin ko sa pagboboxing ko?
Sino to? Sila yon? Sila yun nandun? O tara, sige, iwan natin. Sige, iwan natin. Sino yung nandun? Sino yung nandun?
Si Argon
at saka si, si Lamin.
Iwanan natin.
Diretso, diretso mo, diretso mo.
Iwanan naman natin, boss.
I-hype natin ha. Pre, kaya nyo, matapang kayo. Tignan nga natin.
Ayun sila, ayun sila. Sa gilid.
Uy, parang mga ewan, no. <laughs> Nakatambay dito.
Hoy, pagkatapos namin, kayo naman.
Oo, lahat na mag-try na tayo.
Sabay-sabay.
Isa-isa pa eh.
Alam na namin yung karakas nyo.
Isa-isa. Ikaw muna.
Hindi, hindi, hindi.
O, dalawa muna kayo.
Oo, dalawa muna kami.
Sa dulo.
O sige, alam namin yung dulo na yan. Dulo ng Paranaque.
Bounce!
Yo, putang ina! Sabi ko na nga, okay. Uy!
Paranaque!
Bye-bye! Sabi ko na nga, okay. Putang ina mo, go! Gago ka!
Ayan, iwan natin yung mga yan. Dalawang pugok.
Ina mo, kumapit ka!
Ano, hintayin ba natin sila dito?
Hindi, tago tayo dun.
Ayan, dito. Pwede tayo magtago dito.
Go, kumina mo to.
Yung mga bagok na iwan doon, no? Si Kulot at si Maton! Naglabing-labing sa tunnel.
Tumatakbo ata sila, tumatakbo ata.
Ay, gago, tumatakbo sila. Ay, gago!
Tumatakbo, tumatakbo sila.
Tumatakbo sila!
Boss! Bounce, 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 bounce!
Tara, tara na! Tara, tara!
Bounce, bounce, bounce!
Tara na! Tara natin yan!
Tumakbo sila, pre, ang bilis! Nag, nagpaunahan pa sa dulo, love, love.
Iwan nga tayo. Ay, oo nga.
Ano kayo mararamdaman nila, no? Lo, nasan sila?
Ganito din yung nangyari sa Diplomat eh.
Gago, iniwan tayo. Inang yan. Ano, takbo na tayo. Ay, gago, ayaw, huwag niyo kami iwan.
Silang dalawa rin eh.
Ayan, so, huwag kayong mag-alala. Safe naman yan si Alamin tsaka si Argon. Babalikan na lang namin sila bukas.
Ina nyo ah. Ulit kayo ah.
See you sa Paranaque.
Siguro sa mga oras na to, papatanong na sila. Nasaan sila?
Hindi nila alam. Ayun, ayun sila, sila. Umabante.
Huwag ka mag-flash kasi palayo na palayo yung mga yan. Ayun, ayun, tumatakbo.
Nasaan na sila? Ay, tumatakbo sila. Boss yung ilaw. Welcome back! <laughs> Mga ulupong! Mga na sila, mga nagunan. Ano?
Tumatakbo. Tumatakbo.
Gago, layo!
Alayo!
Kala nyo babalik kami?
Gago, nakakatakot boy.
Galit nyo.
Pagkarurot nyo, walang ilaw sa likod.
Dahil, dahil proud kami sa inyo, deserve nyo ng mainit na lomi. Oh, <laughs> tara na, mag-lomi na tayo.
Yan!
Pag ako nagkasakit
Lami!
Pati ano ba yung jersey?
mamaya.
Kaya nga.
May pa-plastic-plastic ka pa sa ulo.
Kaya nga. Wala na, iniwan ko na.
Ano ba?
May plastic pa sa ulo para di daw siya magkasakit.
Ano ba kayo nagtakbuhan kayo?
Oo.
Oo. Sabi ko, wala may takbuhan na tara. Nakakatakot yung likod. Yung P O V niya, ganun, alog na alog yan boy. Sabi ko, uy, ayusin mo yung video. Sabi ko, awag, tara na.
Nakakatakot kasi yun kapag titingin ka sa likod, napakadilim, di ba?
Oo boy, sobrang dilim. Sabi ko, bahala ka na dyan namin.
Pagkabali na pagkabali. O, tara na, ano, mag-ano muna tayo. Tunay na painit na tayo, ibang klaseng painit to eh. <laughs>